Hello guys, good afternoon. Hello, hello guys. Tatalakayin natin yung ano guys, yung death penalty. Sana maipasa na yung ano death penalty kasi para mabawasan na yung mga ano masamang tao. Yung mabawas-bawasan para matatakot sila sa ano gumawa ng krimen. Dapat lang sila matakot dahil, pero ano guys, death penalty yung ano, sabi nila para lang daw sa mahirap at saka hindi sa mayayaman. Sana hindi ganon. Dapat ano guys, dapat maparusahan sila sa death penalty kung sino man yung guilty talaga. Yung taong gumagawa mismo ng malaking kasalanan. Yan ang paparusang ano death penalty. Ibig sabihin, yung tao na yon pag guilty, maraming evidence, maraming witness na siyang nanghahalay, rapist siya, yan, papatawan siya ng death penalty. Yan ang ano guys, mas maganda para mabawasan na yung mga masamang tao. Thank you very much, guys.